Hey, is that comics? Oh, cool.
Thanks, pre.
But I think it will be better if you use English na lang.
Anong connect naman? Okay na yan Filipino kasi nasa Pilipinas tayo.
I'm sorry, I'm not talking to you.
I'm sorry too. Opinion ko lang naman yun. Tsaka kanina ka pa English ng English dyan. Girl, nasa Pilipinas tayo. Tagalog ka.
What's your problem? I can understand Filipino naman, but slight lang.
Paano ka matututo kung hindi mo naman ginagamit ang wikang Pilipino, di ba?
Excuse me, 2 weeks na lang ako here sa Philippines, no? Do you expect me to speak Tagalog fluently?
Eh bakit gusto mo English din ang gamitin niya sa comics niya?
Of course, English is an international language.
Nasa Pilipinas nga, bakit English?
You're annoying.
Anong pinagsasabi mo? Sabi ko mag-Pilipino ka. Gusto mo turuan kita mag-Tagalog?
I don't like, uwi na lang ako.
Eh di wag.
Oo, bakit malungkot ang apo ko?
Eh kasi Lola, may kaklase akong English ng English. Eh, minsan di ko na siya maintindihan, nakakainis po. Tapos, nung sinabihan kong magtagalog siya, ayun, mukha pang nairita sa akin.
Eh, ito, tamang-tamang may kikwento ko sa'yo. Tungkol din ito sa babaeng may nag-i-English na nag-i-English, yung mga kasama niya, hindi. Ito ay pinamagatang Palaganapin ang Sariling Wika.
Noong unang panahon, may dalawang magkaibigang lubos na sinusuportahan ang paglaganap ng wikang Filipino, si Jose at si Maria. Ang kwento ay nagsimula sa paglaganap ng wikang Filipino bilang isang wikang ginagamit sa paggawa ng babasahin, komiks, pelikula, kasabay ng paglakas ng paggamit ng radyo at telebisyon na wikang Filipino ang ginagamit. At ito ang ginawa ng magkaibigan upang suportahan ang paglaganap ng wikang Filipino.
Kasi meron akong babasahing libro. Kakabili ko nga lang kanina. Ito siya oh, Sa Ngalan ng Pag-ibig.
Talaga ba? Maaari ko bang hiramin ang ibang pang libro na ibang nakasiyaw sa pagbabasa?
Oo naman, ngunit nagbago na ba ang iyong hilig? Akala ko ba comics ang binabasa mo?
Nagbabasa pa rin ako ng comics. At alam mo ba, dahil dito sa mga babasahin na ito, ay tila nagiging bihasa na ako sa paggamit ng Pilipino.
Napansin ko nga iyan, napakadami na rin nagsisilabas ang iba't ibang comics at pelikula na wikang Filipino ang ginagamit nila.
Tama ka dyan, Maria. Nakakatuwa dahil unti-unti na lumalaganap ang Pilipino kasi sa Ingles.
Alam mo bang pati ang aking amo na Englishera ay unti-unti na rin natututong magsalita ng wikang Filipino dahil nanonood siya ng mga pelikula na wikang Filipino rin.
Mabuti naman para hindi ka nahihirapan intindihin siya. O sige na, mauna na ako. Alas 10 na pala, ipinapabukas ni Inay ang radyo upang makinig siya ng balita at drama.
Pilipino na rin pala ang ginagamit nila dyan, di ba? Mas mainam iyon dahil mas maiintindihan ng bawat Pilipino.
Tumpak, Maria. Sige na, mauna na ako. Paalam.
Hindi, paalam.
Naging aktibo sa paaralan sa mga gawaing gamit ang wikang Filipino. Ngunit pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, naging dominado ang programang Ingles sa pagbo-broadcast, kung saan nakilala nila ang bagong kamag-aralan na tutol sa paggamit ng wikang Filipino.
Understand you.
Uy, nandyan na naman si Ingleserang Hilaw.
Huh? I can't understand you.
Nasa Pilipinas ka, kaya dapat magtagalog ka kasi Pilipino ka rin naman eh.
English is way better than Tagalog, and I'm more comfortable speaking in English.
Bakit ayaw mo magtagalog? Nakakaintindi ka naman pala.
We use English in many subjects such as math and science. So what's your point?
Ang pinupunto ko, bakit ayaw mo sa wikang Pilipino?
Because I'm used to speaking English. Stop telling me to speak in Filipino. You should learn how to speak in English so you can communicate to the people around the world.
Ano nangyayari sa mundo? Bakit puro English ang nasa paligid ko? Bahala ka dyan!
Hey guys, come here. It's an important news that you need to hear.
And here's one for the road. A netizen is making the extra effort to teach other motorists a basic driving practice. Paige Sosa took to social media to remind drivers to share the road.
Bakit wikang Ingles ang ginagamit sa broadcast?
Duh, it's better than Filipino, not cheap.
The New Yorker. Let me guess. Caregiver.
I am a corporate communications manager. I am required to have an extensive vocabulary, so I never use inane and poorly worded language like black sheep and old maid to describe the people I just met.
Bakit pati ang mga palabas sa telebisyon ay wikang Ingles na rin? Ano ba naman yan? Papatayin ko na nga.
Hindi ko maintindihan. Bakit puro English ang narinig ko? Mabuti pa, gagawa na lang ako ng comics sa wikang Pilipino upang sa ganon ay nagagamit ang wikang Pilipino.
Gagawa na rin ako ng mga tula na gamit ang wikang Pilipino.
Ngunit hindi nagtagal ay naging magkaibigan sila. Nahikayat rin nila ang babaeng Inglesera na gumamit ng Filipino.
What are you doing, guys? Why don't you join me here? I'm listening to radio. Hey guys!
Ay nako, Clara, wag mo nang ipilit na mag-English. Mag-Pilipino ka na lang, kaya mo naman.
Tama! Kung gusto mong kausapin ka namin, mag-Pilipino ka.
Okay, fine, but help me.
Ano ka ba naman, Clara? Huwag mong sayangin yung laway mo kaka-English kasi hindi ka namin maintindihan.
Fine. Magtatagalog na nga. Paano ba yan?
Ganito kasi yun.
At doon nga nagsimula ang pagkakaibigan ng tatlo sa paggawa ng komiks at nahikayat rin nila itong pumasok sa kanilang subject na Filipino. At doon na nga tuloy-tuloy ang paglaganap ng wikang Filipino kung saan lahat ng balita at palabas sa primetime ay pawang nasa Filipino. Naganap rin ang popularidad ng romantikong nobela na siyang pagtuloy ng pag-unlad ng wikang Filipino.
Tara na, tama na yung panonood. May klase pa tayo sa asignaturang Pilipino.
Look, oh, it's a beautiful Filipino story. Mamaya na.
Nag-i-English ka na naman. Tara na, mahuli na tayo.
Oh, let's go. Ah, tara na.
Magandang hapon sa ating lahat.
Magandang hapon din po, Guro.
Magandang hapon din po. Bukod sa patakarang bilingual sa batayang antas, gusto ko lang ibahagi sa inyo na may mga subject na rin na ginagamit ang Filipino sa mga universidad at kolehiyo. Ito ang filosofiya, psikolohiya at kasaysayan. Dito, ginagamit na rin ang wikang Filipino at may mga nag-eeksperimento na rin sa economics at matematika. Dahil magkakaroon kami ng meeting, ay bibigyan ko na lamang kayo ng inyong gagawin.
Yay!
Dahil nag-yehe ka, meron akong katanungan para sa'yo. Sa tingin mo, gaano kahalaga ang paggamit ng wikang Filipino sa alinmang subject na ito?
Sa tingin ko po ay mahalaga ang paggamit ng pagtuturo sa kasaysayan ng gamit ng wikang Pilipino upang lubos nating maunawaan ang ating kasaysayan.
Ano yung ginagawa mo ko? Parang hindi ka naman nakikinig.
Hindi po, Lola, nagsisearch lang po ako dito. Ang sabi ko kasi na ang Filipino ay malaki ang isinulong na pagpapalaganap sa wikang pambansa. Sa mga pambansang senso mula taong 1939 hanggang 1980, dumami ang nagsasalita ng wikang pambansa mula higit sa 4 na milyon hanggang 12 milyon o mulang 25.4% hanggang 44.4% ng kabuuang populasyon ng Pilipinas. Noong taong 1989, lumitaw pa sa survey ng Ateneo de Manila University na 92% ang nakakaintindi ng Tagalog sa buong bansa, 83% ang nakapagsasalita nito, 88% ang nakakabasa, at 81% ang nakakasulat gamit ito. Napakalaki ng agwat nito sa sinabing 51% ang nakakaintindi ng Ingles at 41% ang nakakaintindi ng Cebuano.
Ganyan kabilis ang pagdami ng mga nagsasalita sa Filipino. Nangangahulugan lang ito na maituturing na wika ng bayan o lingua franca. Ginagamit ito ng wika ng komunikasyon ng sinumang dalawang Filipino na may magkaibang wikang katutubo at nais mag-usap. Totoo nga na talagang lumaganap ang wikang Filipino at lalo na naging epektibo ito lalo na sa pagtuturo sa mga paaralan.
Tama po, Lola. Pero bakit, Lola, may mga kagaya ni ano na hindi pa rin lubos na gumagamit ng wikang Filipino? Bakit may patuloy na tumututol sa pagpapatupad ng patakarang makawikang Filipino?
Malaman mo sa pagpapatuloy ng kwento, sapagkat ganyan rin ang tanong ni Jose sa kanyang guro.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, bro.
Magandang hapon din po, Guro. Ngayon, nais kong tanungin sa inyo kung ano ang ating tinalakay yung nakaraang araw.
Tinalakay po natin na talagang lumalaganap na ang wikang Pilipino.
Nabanggit rin po na nagkaroon ng mga subject sa mga kolehiyo at unibersidad na gumagamit ng wikang Filipino, lalo na sa pilosopiya, psikolohiya, kasaysayan at iba pang larang sa agham panlipunan.
Pero may nais po akong itanong, bakit may patuloy na tumututol sa pagpapatupad ng patakarang makawikang Pilipino tulad ni...
Uy, si Clara!
Ano ka ba? Hindi naman ako tutol sa patakarang makawikang Filipino. Dati lang.
Nais mo bang sumagot, Binibini?
Opo, Guro. Sa tingin ko, dahil hindi nawawala ang umaasa na ibalik sa Ingles ang wika ng edukasyon, isang palatandaan ito na hindi pa ganap na nagkakaisang mithiin para sa bansa.
Mahusay, tama ang iyong sinabi. Tamang-tama dahil tatalakayin natin ang isyu ng Imperial Manila. Kung pamilyar kayo sa isyu ng Imperial Manila, isa itong masalimuot na usaping pampulitika sa bansa kung saan ginagamit ito ng mga Inglesero upang kunwari ipagtanggol ang nanganganib na pagkamatay ng ating wikang katutubo. Ngunit nais lamang nila na buhayin ang muli ang wikang Ingles.
Hindi po ba marami ang katutubong wika ng Pilipinas? Kung gayon ay hindi po ba ito binigyan ng importansya, sa halip ay mas binigyang pansin ang Pilipino?
Mahusay na obserbasyon, ngunit gaya nga ng sinabi ko ay ginagamit lang nila itong rason. Nanganib ng mamatay ang wikang katutubo dahil na rin sa pagpapabaya mismo ng mga nagsasalita ng wikang katutubo. Sino ba ang nakakaalam sa inyo sa konstitusyong ito?
Nakasaad po rito na kailangan pangalagaan ang iba't ibang wika ng Pilipinas.
Magaling, kasama sa programa ng KWF o Komisyon ng Wikang Filipino, una ang pagpapayaman ng wikang Pilipino sa pamamagitan ng wikang katutubo at ang agresibong paglikha ng paraan upang mapangalagaan ang mga wikang katutubo sa bansa. Ang SWK naman o Sentro ng Wika at ng Kultura naman ay tungkulin nitong manguna sa paghahanda ng mga programa hinggil sa pagsulong ng wikang katutubo. Itinatag ito sa mga probinsya at mga rehiyon. Sa tingin niyo ba, sino ang maaaring makatulong sa pagpaplano at pagkilos ng komisyon?
Sa tingin ko po, tulong ng mga opisina ng gobyerno, lalo na ang DILG, DepEd at NCIP at ng mga organisasyong pribado.
Sa tingin ko naman po ay higit na maipamamalas ang pagmamahal sa pamamagitan ng paggamit ng wikang katutubo sa araw-araw na gawain at pagsusulat. Sa ganoon ay higit natin itong maipamalas.
Tama lahat ng inyong kasagutan sapagkat sinasayang ng mga kontra-Pilipino ang kanilang laway at panahon sa pag-aaway sa Komisyon sa Wikang Pilipino habang nagsasalita o nagsusulat sila sa Ingles. Higit na kapaki-pakinabang kung magiging modelo sila ng aktwal na paggamit ng kanilang wikang katutubo sa mga saliksik, pangkultura at pagtalakay sa makabagong suliranin.
Maraming salamat po. Ngayon ay nauunawaan ko nang hindi dapat sayangin ang aking laway sa pagtangkilik sa wikang bumabaon sa ating sariling wika.
Yay! Hindi na siya kontra Pilipino!
Mula noon ay natuto na si Clara na gamitin ang wikang katutubo at ang wikang Filipino.
Bilang pagpapalaganap at pagpapanatiling buhay sa ating wika. Oo, ngayon ako, ano naman natutunan mo sa kwentong aking ibinahagi sa'yo?
Ang natutunan ko po, Lola, na napakahalagang gamitin ang wikang Pilipino at sana nga ay patuloy pa itong lumaganap at umunlad at makumbinsi pa yung mga tao na patuloy na gamitin ang wikang Filipino at ang mga katutubong wika ng ating bansa. Maraming salamat po sa isang magandang kwento nyo at papasok na po ako tapos hihikayatin ko po yung kaklase ko na gumamit ng wikang Pilipino. Bye-bye, Lola!